Mga kakuya, samahan niyo ako, maghakot tayo ng kahoy galing sa taas. Dalhin dito. Bale dito natin ilagay kasi mag-uuling tayo ngayong linggo na to mga kakuya. Bale ito na yung naipon namin na kahoy. Oh. Buhay mangunguling tayo ngayon. Akyat tayo sa taas. Ayan. Bale dito natin i, ano, ilagay yung uling. Ito na yung kahoy na hakot namin. Oh. Akyat tayo mga kuya, samahan niyo ako. Bali malayo to yung hakutan natin. Tapos ang taas pa. Daming puno ng ano, magtalisay. Yan, oh, puro magtalisay mga kakuya. Oh. Bali sa amin to mga kakuya. Hakot tayo ng kahoy. Doon yung tatay ko sa taas nag ano, nagpuputol ng mga puno. Bali puntahan natin. Buhay mangunguling tayo ngayon. Yeah, daming puno ng magtalisay, lalaki na. Oh. Ayan, tataas ang puno na to. Pag lumaki ito, ito yung ginagawang bahay. Wala nang problema sa ano, sa kahoy kasi marami na kaming tanim na kahoy dito. Para pag mag-repair ng bahay, wala nang problema kasi maraming kahoy dito. Yan, tataas na oh. Let's go mga kakuya, samahan niyo ako. Ang layo pa ng hakutan natin. Yan, hanggang doon pa yung lupa namin. Oh. Kaya tayo. Ang layo ng hakutan. Tapos ang taas pa. Hirap buhay mangunguling. Pero masaya. Lalo na pag kasama mo yung pamilya mo. Kahit pagod, okay lang. Yan, sanay naman tayo sa bundok eh. Kaya tayo.
Doon yung tatay ko na nag, nag ano, nagpuputol ng mga puno.
Lumboy nga kwan. Ito isa dako ito yun.
Oh, may lag pagdagkuan lagpa dahon eh.
Lain dahon niya. Lain na sa dahon nga nagakuan, lain.
Oh.
Hakot tayo mga kakuya. Ang layo ng hakutan.